Ganito lang po dito ah. Oh. Ikay nakaano. Namamahinga pagka mainit. Oh. Kaso hulaang. Ari pong gana rin pagkakatao, di tayo pahinga ano. Ano ba oras? Ano ba oras sa utoy? Hindi mo alam. Hoy, nakagana rin ko Alvin na.
Yan. Walang tamad sa Quezon.
Hoy.
Nine fifty-one.
nine fifty-one ay diyan po imiminindal na alas diyes. Pag po sariling trabaho kahit alas nuwebe kinakagana rin, pero pag kaiupahan ay. <laughs> Huwag ka hong gagana rin pag kaiupahan, abay kinaglilibor sa iba. Ay baka maasawa na rin may ariho, hindi ka ka dyan. Abay natutulog boss, abay mali, ang natutulog ay gabi pag upahan. Bale ito po yung mustasa naman, oh. Ah, pichay.
Pichay.
Yung pong nauna natin ay yung po ay mustasa. Dating gawi po uli eh. Ilagay lang natin ang basal na pataba. Uti, ipon nga yung plastic. Dito muna. Tara, dito tayo sa kabila. Bale yan po, kabuong taluktok ng burol yan po ay puro mustasa na. Oh, yan. Oh. Ah, magbibirdihan. Puro mustasa na. Dini po naman sa kabilang side. Kabilang burol pa rin po yan. Tayo po naman ay pechay. Ano utol? Lalaki na rin na rin niyog, ano? Yung po mga magbabalak magtanim, oh. Kumbaga maalaga rin po every three months dapat malinis. Tapos yan po naman, magiging continuous ng ani pagka nagsimula. Pag po laging malinis, yan ay siguro mga pag laging malinis, five years, malalaki na po. Baka po pwede na magsibol hanggang eight.
six,
Ano utol yan, dinadali mo yan?
eight, nine, ten, eleven.
Balinghoy.
Kulang pa isa. dose.
Dito sa side dito, Kwaldo na ano, puro ano. Puro pichay naman.
Mamaya ako tatabunan.
Puro pichay. Ha?
Mamaya ako tatabunan. Para hindi ako malito.
Oo. Ari pong ganito kalaki, yan ay mga one year ng tanim, one year old. Tapos ari pong ganari, two to three years old. Yan. Yan po naman malapit ng makapag-isa ng kanya. Oh. Oh, mga one year pa. At yung kanyang dahon ay nabuo na po ba lahat? Yung ganito na lahat. Oh. Yan, pag lahat ay ganito na siya. Yan po ay malilinis na yung ilalim, malililima na.
Ha, gana rin po pagtatanim. Oh, siya.
Pagtatan space requirements, baka itanong mo tuloy.
Ay, isang hakbang ay.
Pwede na isang hakbang.
Oo ay. O na naman, kita naman na oh. Ayos na yung ganyan.
Oo. <laughs> Garden na yun.
Oh, dep depende sa inyo kung gusto niyo yung mala, mahaba ang pag-itan. Oh, ano. Ay ako hindi nasanay sa ganito. Ako dati nagtatanim may ganito talaga.
Nagpipiko.
Ari si si Totoy Pico.
Saan ba nadalhin? Sa lagkit.
Abay, ari.
Nakatabi doon.
Sa totoo lang ako elementary pa ari.
<laughs> Ang bahay siya nga ano.
Ha?
Elementar.
Matanda pa rin sa akin.
Sentimental value ano.
Mm. Pag hindi ko na ako kaya ako sinti-sinti ay. Sabi ko na sa kayo aking maliit na.
<laughs>
Oh yan, oh yan ang pag-itan oh. Ito na,
Squeeze, space requirements, baka isang metro at kalahati utol.
ito na may patay na ang damo. Kahit ito ganito, gawa ng ito ay patay, patay na ito.
Patay na ano. Na-sprayhan na.
Na-spray na ito. Kaya
Pagkadaan pala nito.
mm,
May ilan na ba na tanim mo kalahatan?
anim na daan.
Ah, makadali.
Ang dala ko nga ay seventy.
Makadali ka pala isang libong kapuno ay.
Oo. fifty puno isang karga, mga one hundred thirty kilos. Yung dat
Isang, pu isang puno kay mga ilang kilo ang nadadali?
mga lima, apat.
Isang kilo.
Isang puno.
Ang palagay na dalawang, dalawa na lang.
Pag minsan ay dalawa.
Isa, tanong pala isang libo utol. Dalawang libong kilo.
Kaya nga ay.
Two tons. Ang dali pagkukwenta, akala po hindi papawis ang paghukay. Ano.
Pero ito naman ay talaga sa totoo lang, walang, wala mang abono. Sabi nga ay no po, no puhunan.
Oo.
Hindi malay.
Walang abono, no puhunan. Tao tol, ako maghahagis sa din eh.
Wala.
Ari kahit mapatikan mo pa, walang problema yung ganari. Utol, ah, arda utol yun. G M. Aba, matuod.
No puhunan. Wala ko. Saka si Totoy Pico.
Hahaloin, hahaloin, oh. Dinadalangan ko lang. Dini, sa gilid ng kawayanan.
Ay, wala pa yung tanim.
Ha?
Wala pang tanim yan.
Oo, walang problema yan. Basta, anuhin mo lang. Kahit wala pa itong tanim, kahit madaanan, walang problema ito.
six hundred. Ay, naman ko. Nuko. Ano man? Bago kumain.
ten months bago maghukay.
Ha?
ten months.
Ten man. Maganda yung nasa edad.
Ito, sariling panubo to. Oh, ito yun. Dito daw. Are po, papayang sariling panubo. Oh. Ah, ay. Doon, sa kabila ka ito, banda doon. Hmm. Doon ka, doon. Cameraman nating ano. Ganito lang po dito ah. Oh. Ikay naka ano. Namamahinga pagka mainit. Oh. Kaso hulaang. Ari pong gana rin pagkakatao, di tayo pahinga ano. Ano ba oras? Ano ba oras sa utoy? Hindi mo alam. Hoy, nakagana rin ko Alvin na.
Yan. Walang tamad sa Quezon.
Hoy.
Nine fifty-one.
nine fifty-one, ay diyan po imiminindal na, alas diyes. Pag po sariling trabaho, kahit alas nuwebe kinakaganara, pero pag kay upahan ay. <laughs> Huwag ka hong gaganara pag kay upahan, abay, kinaglilibor sa iba. Ay baka maasawa na rin may ariho, hindi ka ka dyan. Abay, natutulog boss, abay mali, ang natutulog ay gabi pag upahan. Kumbaga hindi po naman pagmamalupit. Ay kaya nga ikay upahan ay idadaan sa tama. Oh. Alam mong may tamang mali, ang sobra'y may sukli. Ating gagalain po aring mga kagubatang aray, oh. Hindi tayo ito, eh. Parami. Lawak pala ito. Nakalimutan ko pati bayad mo, miss miss sa loob ng jeepney. Sana na may bigyan pansin, tingin naman dyan. Prime. Nakalimutan ko. Tao tinapar na palabak. Ating ginagala lang rin. Bakbako'y laging ganito. Yan na rin po yung aming inana nung una. Sa kaingin niya, ganitong ganito. Oh.
Are, dadami din ng dami.
Hmm. Nakakatuwa ito.
Update, hindi. Bisa ka na yan. Tama-tama po ito pag biglang umambon. Kami utol. Oo, aring kabilang ari ay yung pechay, pechay. Aring kabila ay mustasa. Yan, yan, ha?
Ay, ay, tapos na rin rin. Tapos na rin.
Oo, ang tawag dyan ay ano, yung hasik sa kaingin.
Ayun.
Baka biglang manibago yung ating po mga manonood dyan po ay normal na ginagawa po na magkakaingin.
Oo.
Hasik kaingin.
Ay, tatabunan ko, ari.
Bakit? Yari na rin ba yan?
Meron pa akong tabunan din eh.
Nasaan daw?
Sandrito.
May pimatinik.
Yan, ito.
Gaano kalalim ang ano niyan?
Tama na yung gandang kalalim la. Eh, tumubo lang.
Sa bagay ano.
Mm.
Kasabihan nga ano matatanda ay pwede nga. Nagka, nalaman nga ang tapon na yan ano.
Oo, ana. Kaya la, di maganda rin yung, oh.
Nakatanim.
Mm, yan, ganyan lang yan, oh.
Ang balinghoy po din sa amin ay hindi pinapatabaan. Tinatabsan lang.
Mm, yan, tsaka kaunting gamas.
Kaunting gamas ay ano.
Ito ay seventy kapuno.
Magaling din eh.
Yung aking naitanim ngayon.
Hmm. Aba ay ayos na oh. Kaaraw-araw ay ano.
Yan.
Hala, tumambay ka sa ano, masagi ka pa ng tricycle ay ano.
Walang gawa. Yeah. Ay, tumambay ka sa peryahan.
<laughs>
Ngayon, ah, maka, makabangga ka na magmamani. Wala kang maiibayad at wala namang kwarta. Oo.
Ari po, kaya po kami libang din lagi sa bukid ah. Hala, tambay ikaw sa bayan, ay makatisod ka mo lang ng magbabalot ay ano.
Yan, ay. Ay, wala. Hanggang sa baka kay mas, baka kay sapukin.
Baka
Kaya kay para harakang. Yan, ayos na ito. Oh.
<laughs> ayan, pumpasikip ka lang sa bayan ano.
Hanggang dulo. Eh.
<laughs> Pampasikip lang sa bayan.
Ay, papasikip.
<laughs> Ay siya nga, ay dito maluwag-luwag ano.
Kaya sabi ko eh, dito, kahit laging ganitong,
Kumbaga ari po na may biroan laan namin, kumbaga
oh.
aba, ay sa totoo <laughs> hindi lagi sulo.
Ay, ako lagi.
Ay pag po mainipin, para ka nag-ibang bansa utol dito ay ano.
Pag wala lang gawa. Abay di.
<laughs> Ay, bihira makakita ang bayan.
Na, tapos may dala isang balot tinapay.
Nahan daw.
Mm, yan.
Yan ang minindal mo.
Oo, wala na.
Dito, dito ko sabi ni tatay. Sabi utoy dito ligtas sa sakit, bakit ah?
Abay di, oo.
Ay hindi, sasabihin ko sa iyo. Hindi ka daw makakaisip bumili soft drinks kahit di kayo may pirang dala din ay nakaw.
Ay, wala namang bibilan ay.
Ay ga, uuwi ka.
Ari, ari, tatago ko na, oh.
Ay, <laughs> dali. Yan ba kayo?
Tatago ko muna din na rin aking Totoy Pico.
Kunti ang tawag dyan.
Totoy Pico. Ay, tama naman, oh.
Puhunang ano lang yan na ano.
Buho ng
Hand tractor daw ang ginagamit ng iba, dinipiko lang oh.
oh, ay, ari Pico lang, ay. Tama na yung maliliit. Wala naman tayong kapital, ay.
Yan nga, ayos na yan oh.
Hmm, yan.
Eh.
Eh.
Nalimutan mo naman isang buwan <laughs> ano.
Ay, ay, aanayin.
Ay tubo ang saging mo.
Ay malayo nga sa sakit din eh.
Ay di, wala namang
Ay ultimo daw naman kindi din eh. Isang kabibilang kindi din eh. Aba, gama naman tikat, uuwi ako at bibili akong kindi.
wala, wala dito bahay.
Eh wala.
Ilang kilometro.
Ay magtitiis ka na sa tubig bukal.
Ah.
O tara utol. Yo, salamat po sa inyong pagsama. Bali dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo sasubscribe sa aking channel.
At ako pa magmemerienda na.
Pa <laughs> oo.
Oh, magmerienda kayo.
Oh, hala.
Ayan ay oh.
Titirahan mo na ba?
Tinapay. Abay, oh.
Ay, hala, dali.
Baka mamaya ay malaglag pa ay paglalakad natin ay.
Malaglag pa yan. Oh. Ayan, dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo sasubscribe sa aking channel, pa-subscribe na lang, pa-click na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos.
Hmm. Ay na. Ay, pagkalayo pala na rin pinanggalingan tinapay.
Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy lang.
Candelaria, Quezon. Aba, abot pa dito ay oh. Tamo nga naman oh.
Bye oh.
Yan oh.
Shout out sa Edna Bakery, Candelaria, Quezon, zero nine three nine six one.
Yan oh. Yan.
Talaga ipinromote pa yan. Oh.
Aba, di siyempre oh. Yan.
Yan, narinig po.
Ay, ang sarap na pala malutong.
Ang nagmiminindal ay bulang ho yan.
Mm, mm, mm. Mm.
Tara.
Mm. Mm.
Bye.